Paisa lang ako dito kay Rendon ah.
Binanatan ni Joey DeVive Everyday, isang political vlogger, si Rendon Labador na isang social media influencer sa kanyang Facebook post.
Ang pambabastos ng mga taga-suporta ni V P Sara Duterte.
Kasabay ito ng viral video ng isang O F W sa Japan na supporter ni Vice President at Department of Education Secretary Sara Duterte na sumalubong kay House Speaker Martin Romualdez. Kita sa video ang pagsalubong ng O F W kay Romualdez. Nagbow pa ito bilang pagpapakita ng paggalang saka inabot ang kanang kamay upang kamayan ang House Speaker. Hindi rin agad na binitawan ng O F W ang kamay ni Romualdez at binuksan ang isang notebook na may nakalagay na "Please support V P Inday Sara Duterte" saka nagpa-picture sa House Speaker. Natusok pa nga nito ang mukha ni Romualdez dahil sa hawak nitong Philippine flag at saka hinalikan ng O F W ang balikat ng speaker. Nagpasalamat din sa video ang may hawak ng kamera dahil sa pagsuporta umano ni Speaker kay V P Sara at ka Eric. Nag-thumbs up naman si Romualdez bilang tugon. Ayon pa sa House Speaker, nararapat umanong suportahan at respetuhin ang Vice Presidente gaya ng pagrespeto at pagsuporta sa Pangulo at iba pang opisyal ng gobyerno. Nagtrending nga sa social media ang videong ito, bagay na kinomentuhan ng social media influencer na si Rendon Labador. Pambabastos anya ang ginawa ng mga taga-suporta ni Vice President Sara Duterte kay House Speaker Martin Romualdez.
Nakita ko kasi nag-trending online yung ginawang pambabastos kay House Speaker sa Japan na mga O F W na taga-suporta ni Vice President Sara Duterte. Bilang Pilipino, bilang ordinaryong tao, bilang boses ng bayan, ako po ay nasaktan sa aking nakita na kapwa Pilipino pa natin ang naninira sa kapwa Pilipino. Ang pinakamasakit nga nun, isang mataas na leader ng ating bansa ang ginanon nila.
Kaugnay nito, lubos niya namang hinangaan ang House Speaker dahil sa naging responde nito sa mga taga-suporta ng Vice Presidente. Dagdag pa niya na nakababahala umano na palala na ng palala ang ugali ng mga Pilipino, kung kaya bilang DepEd Secretary nananawagan siya kay Vice President Sara Duterte na ibalik ang Good Manners and Right Conduct o G M R C sa kagawaran ng DepEd.
Ayoko sanang manormalize or maging palaging ganito na maging kaugalian natin na manira or mambastos ng kapwa Pilipino. Siguro ito na yung tamang pagkakataon para hilingin ko sa DepEd na sana ibalik natin yung G M R C.
Kasi ako po ay nababahala bilang uh, boses ng bayan na palala na ng palala ang ugali ng mga Pilipino.
Dahil dito, binuweltahan at binanatan ng isang political vlogger ang social media influencer.
React siya doon sa video ng dalawang O F W na nagkaroon ng encounter kay Martin Romualdez.
Ayon kay Joey DeVive Everyday, hinihiling pa lamang umano ni
Sa tingin niya,
Suporta ni V P Sara Duterte kay House Speaker Martin
Labador na ibalik ng Vice Presidente ang G M R C sa DepEd ay matagal na itong naibalik ni V P Sara sa ilalim ng matatag curriculum.
alam naman natin na itong si Rendon, eh, bigla-bigla na lamang nagsalita ng paghanga kay House Speaker Martin Romualdez. Recently, nag-react siya doon sa video ng dalawang O F W na nagkaroon ng encounter kay Martin Romualdez. Sa tingin ni Rendon, bad manners daw yon. At kinabilib daw niya ang attitude ni Martin Romualdez sa pag-handle ng sitwasyon. Kung kaya naman nanawagan si Rendon na ibalik na daw ang G M R C ng DepEd. Pansin niyo yung mga supporters ni Martin Romualdez, no? Kasunod pang atake kay Inday. Kaso ang hindi yata alam nito ni Rendon, ang G M R C ay nasa matatag curriculum na. Rendon, hinihiling mo pa lang na ibalik, eh naibalik na ni Inday. Ano ba yan?
Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, ito si Kyra Gaspe para sa D W A Y Sonshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Isa lang ako dito kay Rendon.